Anong ganap sa mundo ng showbiz? May nasagap si Ogie Diaz sa dahilan umano ng hiwalayan nina Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon daw sa naririnig niya, kinukumbinse ni Dominic si Bea na magpa-convert as Christian.
According sa mga naririnig ko, oo. So, ang gusto raw ni Dominic ay Christian wedding. Kino-convince ni Dominic itong si Bea na mag-convert sa Christian. According sa mga naririnig ko, si Bea eh parang hindi pa siya convinced. So, wala pa daw sa kamalayan ni Bea ‘yung mag-convert bilang Christian. Oh, ito naman daw si Dominic, eh sabi parang baka hindi magkatuluyan or baka maghiwalay sila kung sakali na hindi pumayag si Bea. So lumalabas ay hindi pa panahon para kay Bea daw na magpalit ng relihiyon kaya na-call off nga ‘yung wedding at yun nga daw si Dominic ay parang hindi makapayag. So wini-win back niya ngayon si Bea na si Bea ay parang nag-decide na wag na ituloy, ayaw na rin niya.
Kamakailan lamang ay ibinunyag ni Bea na hindi siya ang nakipag-break kay Dominic. Nagsalita na raw si Bea dahil nasasaktan siya sa maling akala ng iba na siya ang umatras sa engagement nila ni Dominic.
Hindi, hindi ako nakipag-break. Let's leave it in the past and it's amicable, okay, okay naman kami. I don't wanna, I think it would be disrespectful to the relationship and to the other person to talk about it. It's a very sensitive topic and gusto kong bigyan ng respeto at gusto kong iwan sa magandang paraan what we had.